Mga kahombre at kadekalibre, ihanda nyo na ang inyong panga dahil sa compilation na to, hindi lang ng ngiti ang lalabas, pati hinga nyo. Welcome sa ating Top 15 Funniest FLM Moments Countdown, kung saan ang bawat clip ay parang halo-halong chismis, riot, at physics na hindi sinusunod. Tara na at dumiretso sa kaganapan. Top 15. Ang Banlag na Misteryo. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng pa-shoutout hanggang biglang napunta ang usapan kung banlag
Sabi ni Tops Remush, 50 uli.
Ah.
Puta, pambili yata nila 'to ng yelo.
<chuckles>
If banlag po si Inang, eh di twin kayo sa paningin niya.
Para naman parang banlag tas twin. Ibig sabihin nun duling.
Eh. Eh.
Iba yung banlag sa duling.
Oo.
Asan ang utak, talampakan. <chuckles>
Di, yung duling diretso tingin nun, eh. Isa lang din. Kahit gano'n, gano'n, gano'n mo. Isa pa rin, eh.
Isa pa rin ba, boss? Eh, paano yung banlag tapos sabi niya
Oo. Hindi, yung nagdadalawa lang kapagka pinindot mo 'yan. Pinindot mo. Ayan, pwede magdalawa, pinindot mo, eh. Subukan mo, pindutin mo 'to, 'tong eyeball mo. Magdadalawa tingin.
Oo, boss.
Oh, 'di ba? Pinindot mo. Oh.
Pero sabi banlag. <chuckles>
Oo, if banlag po si Inang, eh di twin kayo sa paningin niya. Ah, walang pinagkaiba 'yan, ah. Oo. Yung duling. Oo, duling. Si Mar, di magulangan.
Aba.
Oo. <chuckles> Ang hindi niya alam, yung driver ng jeep, tiyuhin niya. Hindi niya alam yun na tiyuhin niya.
Ngayon, boss.
Ngayon si Mar, eh, pamasahe sa jeep, ₱2. Piso lang ang pera niya.
<chuckles>
Sabi niya, "Tragya, makahanap nga ng duling na driver."
Binigay niya yung piso.
Eto na, de ang daming lumampas na jeep. Pero ito isa, kitang-kita niya malayo, duling talaga yun, ah. O wala, okey, kasi natatakot siya baka mapahiya siya, piso lang pera niya.
Pero boss.
Eto na. Hindi muna siya nagbabayad. Hindi muna nagbabayad. Hinintay niya na malapit na siyang bumaba para pagbayad sabay lundag.
Okey, boss.
Ah, nung malapit na siyang bababa, mga 10 metro lang, "Mama, diyan lang ho sa may kanto. Eto ho bayad ko."
Piso binigay, boss.
Piso binigay. Sabi ng duling, ng driver, "Oh, kulang pa 'to. Magkano ba pamasahe?" Eh, ₱2. "Magkano ba binigay ko sa inyo?" Sabi ng driver, ₱2. "Oh, eh, ₱2 lang ho." "Kulang pa, dalawa kayo, eh."
Ulit.
Pero syempre si FLM, master sa swerve, hindi pumayag. Binago niya ang kwento papunta sa driver na duling. At ayon, bagsak tayo lahat. Mga kahombre, ito ang tinatawag na evasive maneuver na mas mabilis pa sa Waze rerouting. Top 14. Ang Pigsa Revelation. Shoutout pa lang, tumatawa na si FLM. Bakit? Kasi may nagpanganga at malapit na daw siya labasan.
Oh, nganga ka na. Ito sabi ni Kobe Lebro, nganga ka na, boss. Malapit na ako labasan. Ano kaya lalabas dito sa tingin mo? Uhong, luga, ano?
Nana.
Walanghiya ka naman. Ang ganda-ganda ng tanong ko, biglang
Eh, sinagot ko na naman yung tanong niya, boss, eh.
nana.
Pero teka, si FLM hindi nagpatalo. Ang sabi niya, pigsa ang lalabas. Mga kadekalibre, ito ang klasikong sample kung paanong double meaning ay nagiging medical advisory bigla. Top 13, ang Double Meaning King. May nagpa-shoutout ulit at nutty daw ang dating. Double meaning everywhere.
Ang binasa na Tagalog, sabi niya, Boss Francis, tingnan niyo, <laughs> si Inday, kinantiwan. Last pag si Inday. Sana nagustuhan niyo yung tula ko. Hindi nagustuhan. Gustong-gusto namin yung tula mo. Tuwang-tuwa kami. Biruin mo, tingnan niyo, si Inday, kinantiwan. Last pag si Inday. Tama na utak mo. Raji Angel, papalo kita ha.
Si FLM naman, parang human laugh track na walang off button. Kung may subject na sex ed with comedy, honor student siya dito. Top 12, Personal Place at ang Pango Files. May nag-shoutout tungkol sa personal place, tapos may pahabol pang pango daw siya.
Oo, eto sabi niya, nagpadala ng 50 pesos. Pango, sangka, mumurahin kita sa personan. Ba? Ano, G? Kita mo? Mumurahin daw si Pango sa personal. Nagpadala ng 50 pesos, nabuyoy pa. <laughs> Ano?
Buti.
Buyoy, oh. Richard Barca. Biruin mo, nagsaya ng 50 pesos.
Saan yung personal na yan, boss?
Ano? Sa personal.
Lugar ba yan, boss?
Malay ko.
Personal? Personal street?
Personal Street siguro to. Personal Street. Ano, G? Ba, tibay, oh. Mumurahin kita sa personal. Pango. Ba? I-zoom nga natin. Tignan nga natin. Wow, pare! Hindi pala pango. Borga.
Langya ka, Richard Vargas, nagsayang ka pa ng 50 pesos <chuckles> para lang ipakita mo yung ilong mong borga at saka yung personal. Oh, grabe. Wow! <laughs>
Si FLM tumawa ng malupit. At syempre, para sa educational portion. Alam nyo ba? Ang ilong ay may apat na klase. Matangos, pango, sakto, at pang-content. Top 11. Jail Q&A, The Serious Episode, Not Really. May nagtanong kung nagjajakol ba siya sa loob ng kulungan.
Tubol na malaki. Tingnan mo naman yung picture niya, tubol talaga. Sabi, Idol FLM, nagjajabol ka ba sa loob ng hoyo? May tilapia doon. Oo. Tapos meron nagpagawa ako ng 3 kwarto ron. Alam mo yung 3 kwarto, ang bayad doon 250, 30 minutes. Oo, bawat sa kwarto. Oo. Ano yun? Pagka ginawa ko yun para doon sa mga preso, pag may dalaw pamilya sila, syempre, miss na miss na nila yung kanila isa't isa. Pwede sila doon sa kwarto, 250. Doon naman sa mga bilanggong walang ganon, ako na nagpapalwal. Oo. Maraming tilapia doon. Meron kami tilapia. Oo. Hindi kami nagjajabol.
Sagot ni FLM, hindi daw kasi madami daw babae doon. Ayon, instant sitcom. Sa loob ng kulungan, biglang naging boys versus girls reality show. Top 10. The Great Poneglyph Heist. Si MG, banat agad, ninakaw daw ni FLM ang Poneglyph.
Napanood ko yung latest vid ni MG Boss. Basahin natin ito kahit ano nilalaman nito. Ang sabi niya, ninakaw mo daw yung huling at kakasuhan ka daw ng Marine at world government. Ano masasabi mo? Ha? Ninakaw ko yung poneglyph na yan, lintik na poneglyph na yan. Lintik na. Search nga natin. Ancient Knight Indestructible Stone found in anime and manga series One Piece <laughs> that contain historical text inscribed in an ancient language. Pasensya na kayo ha, kasi hindi ako nanonood ng anime. Biruin mo, nagpadala ka pa ng $5 New Zealand dollar para lang yan. Ninakaw ko daw yung huling poneglyph at kakasuhan daw ako ng Marine at world government. Ano ba sasabi mo? Ang masasabi ko, unggoy.
Si FLM naman, seryosong nag-search pa kung ano yon. And when Google finally revealed the truth, One Piece pala, mga kahombre, nadali si Kuya. Mula heist, naging anime appreciation. Top 9. The Bread Making Protege. Nagdeklara si FLM na magseseminar daw siya ng bread making.
Oo.
How about you conducting a seminar about bread making? Gagawin ko yan, Karachi. Plano ko yan. Oo, kaya nga eh. Next Saturday, makikita nyo yan. Live. Oh, I'm a protege. Yes. Yes, protege ako. 20 years, 2 dekada na ako na hindi humahawak ng any kind of utensil. But, pag protege ka, protege ka talaga. Oo. Oo, makakakita sila ng mga pastries na hindi pa nila nakikita sa kasaysayan ng buhay nila. Ako lang ang may kakaibang menu. Pwede ba may mga menu? Meron pang nagpauso, paklog. Pauso yun. Pandesal, kape, itlog. May gano'n na ba? May mga gano'n. Ako iba. Pag ako gumawa ng menu,
Grabe.
puki. Ano yung puki? Puto at kilawin. Kakaiba, di ba?
Kakaiba yun.
O, tsaka puto at saka kilawin. Yung isa, puto dinuguan eh.
Oo.
Akin, puto at kilawin. Puki. Alam mo kasunod doon? Panty. Bah. Panty. Ano yung panty?
Pandesal ano, boss?
Pandesal at tinapa. Aba. <laughs> Di ba?
Kakaiba, boss.
Pandesal at tinapa. Panty. Puki. <laughs>
At siya raw ay protege. Pero ang pinaka-highlight, ang listahan ng tinapay na parang ginawa sa 3 a.m. ng taong walang tulog, nutty, spicy, at questionable. May menu pa raw na pang puke at panty. Mga kadekalibre, ito na yata ang pinakamalayang bakery sa buong Pilipinas. Top 8. No hingi pera policy, daw. Nagpaliwanag si FLM. Kahit daw mamatay ang pamilya niya, hindi siya hihingi ng pera sa tao bayan noong pandemic.
Ako nung pandemic, mamatay na ako, mamatay na ang anak ko, lahat ng anak ko mamatay na. Mamatay na ang buong lahi namin, tunawin ng Diyos. Kung nung pandemic, nang hingi ako sa tao para ipamigay sa tao. Sila ba, kaya ba nilang sabihin sa harapan ng camera yan? Na sana gunawin na ng Diyos na lumikha ang kanilang buong lahi kung sila'y nanghingi sa tao. Hindi nila kaya sabihin niya, ako kaya ko sabihin.
Puking ina mo, makagago! Makagago! Eto talaga binabanggit na kita, makagago! Puking ina mo! Hayop ka! Pati yung inaanak ko gusto mo pang magsinungaling para mapahamak yung anak, yung ama. Puking ina mo ulit!
At sa gitna ng issue ng budol at scam, eto si Kuya, super composed. Parang press con na may halong telenovela at mic drop moment. Top 7. Napwetan, fake news daw. May nagtanong kung napwetan daw siya sa kulungan.
Sabi, Boss FLM, totoo ba yun na inindot ka daw sa wetpo sa Oblo? Ay, naku!
Nyo na ulit ito! Sabay-sabay!
Donatin mo ako.
Donatin mo ako! <laughs>
<laughs> Wala ho nakakalapit sa akin doon. <laughs> Ako ho nagsasaksak ng hose sa tumbong ng mga makukulit doon, no? Nilalabatiba ko lahat ng makukulit doon, no?
Nyo na ulit ito! Sabay-sabay! Donatin mo ako!
Donatin mo ako.
Si FLM biglang naging alpha mode activated. Siya raw ang boss doon. Wala raw ganon. Kung may boardroom meeting sa kulungan, siya raw ang CEO. Short, sharp, comedic gold. Top 6. Lambo repair? Pero asan ang Lambo? Gusto daw niyang magpa-repair ng Lamborghini sa shop ng netizen.
Eto naman, sabi ni Banitech Auto Restoration. Shout out naman sa shop namin, Boss Amo, FLM, Banitech Auto Restoration. Sa amin ka na magpagawa ng mga sports car mo. Ay, saan lugar yan? Banitech Auto Restoration. O, dito kasi ako nagpapagawa sa, ano, sa Makati, diyan sa Executive Cars. Alam nyo ba to kung ano to? Alam nyo kung ano yan? Hindi nyo alam kung ano yan. Oh, ito pa isa. Alam nyo ba kung ano yan? Ayan, oh. Alam nyo kung ano to? Oh, meron ba kayo nito? Wala kayo niyan. Dalawa yan, pare. Dalawa. Puta, may susi ako. Dalawa, oh. <laughs> Oo. Tapos, pagka nagpapalagay naman ako ng kung ano-ano sa kotse, dito sa ano, sige, pwede ko subukan yan. Bakit ang hindi? <clears throat>
Ang problema? Wala naman siyang Lamborghini. Mga kahombre, this is what we call manifestation pero sablay ang timeline. Top 5. The Bulitas Chapter. May issue raw kung nagpalagay ba siya ng bulitas.
Totoo po bang may bulitas ka sa Ratbo? At totoo po ba sa Hoyo? Sa Hoyo ka nilagyan nun? God bless po.
<laughs> Ang mahiwagang toothbrush ni Mangusin. Kasi wala talaga kami maintindihan.
Oh.
Di ko alam ano ibig sabihin nun. Sorry ah.
Oh, baka yung sinasabi niyang talian ng bewang baka nagpatali siya kasi bubutasin yung etis niya, papakabit siguro kaya nagpatali para walang galawan, 'di makatakbo.
Magpapalagay sana ako na usong-uso kayo yung mga tropa-tropa, di bulitas. Eh sabi nung naglalagay ng bulitas, boss, mamamatay naman yung magiging jowa mo nito. Kung lalagyan mo pa ng bulitas. Sabi ko, bakit? Sabi niya, boss, laki.
Pangkuha na lang yun, panlagay ng bulitas na lang yun. Ang alam ko. Hindi, totoo eh.
Eh, kwentuhan ng kwentuhan yung mga tropa. Pare, ako meron akong ano, plastic yung bulitas. Akala ko naman yung bulitas bakal, plastic pala. Sige palagay ako. Sabi ko, "Mga ilan?" "Eh, boss kung ilan ang kasya, partner." 'Di punta kami dun sa kay Kasinteng, ang pangalan nun Sinteng, si Kasinteng natandaan ko, "Kasinteng, oo, si Franchit magpapalagay daw ng bulitas." Oh, eh, di ano na, naglabas na ng suklay yung matulis na suklay na plastic, si Kasinteng. Eh, di siyempre nagalit. Nung nagalit sabi, "Naku, wag na natin 'to lagyan ng bulitas." Ko bakit ho? "Baka mamatay yung magiging girlfriend mo." "Bakit ho?" "Eh, laki." <chuckles> Eh, ano ho ang gagawin, nakakahiya naman. Eh, baka pwede eka, eh, humps na lang. <laughs> Kaya may humps, kaya may preno, eh, humahumps. My humps, my humps, my humps.
Sagot niya, hindi. Kasi malaki na daw yung sa kanya. Hams lang daw. At baka raw umiyak ang mga babae pag nilagyan pa. Mga kadekalibre. Hindi ko alam kung may scientific basis ito, pero sure akong may comedic value. At diyan nagtatapos ang ating top 15 funniest FLM moments. Mga kahombre at kadekalibre, kung tumawa kayo, huwag kalimutang huminga. Importanteng bagay yan. Like, share, at subscribe para sa mas marami pang balitang puno ng katatawanan, eksena, at konting kaalaman na hindi nyo naman hiningi, pero binigay ko pa rin. Hanggang sa susunod, Boom Penis, tayo ay out!